Ah, hello at magandang umaga. Ah, ito na naman tayo, nasa three A M or magfo-four na actually. Pero ah, nagis- gumising ako ng parang napakaaga ngayon. Ito na yung sleep schedule ko. <laughs> So ayun, ah, after nung kahapon, sinabi rural tayo. Mas mahirap nga ito. Chances are na hindi ako abot ng twenty K. Hirap itong map na to eh. <laughs> Rural location tapos uh, I think walang walang masyadong structure na clues, walang masyadong architecture. Meron naman from time to time, pero hindi siya yung masyadong meta na mabi- mabigat sa meta. Paborito ko tong map na to kasi napakahirap niya. And if magkukwento ako, um, last year, naglaro ako ng competitive one last time. Tapos, ito yung mapa na pinili nila for N M P Z. Tapos, ito lang nilalaro kong map <laughs> sa N M P Z. Anyway, kung nagtataka kayo kung may trabaho na ako, wala pa rin ako mahanap na trabaho. Naghanap ako sa Facebook kahapon. Tapos wala, walang makita. Alam mo, napaka, ano eh, napaka-special, napaka, parang mabigat sila sa spec-, uh, specialism sa mga hinahanap nila. Anyway, magsa-start tayo ng timer. Okay. Start natin si timer. Oops. Start natin ito. And then, simulan na natin tong map na to. Anyway, ito. So, no move, no time limit. Tapos, ayan, maglalo. Arbitrary Rural World. ten minutes. Screen. Uh, no move naman. So, di naman siya N M P Z. Siguro naman, kapag no move, mas madali, no? Pero, tingnan natin. Uh, medyo mabagal. Yun, eh, ito na. Kung no move, I think mas madali siya. Pero kung N M P Z, yun yun, yun kasi yung nilalaro ko last time around eh. Nag-N M P Z ako ng Arbitrary Rural. Tapos, hirap. Anyway, um, base sa round na to, medyo laggy yung computer. Pero, makita natin na medyo low cam ng konti yung kotse. Tapos, puti. And then, may antenna sa tabi. Tapos, yung landscape naman napaka-sandy. So, kung titingnan natin ito, I think, isa lang yung sagot dito. I think it's Qatar. Qatar ata ito. Um, twenty twenty-three coverage. Yung interest din. So, ito. I think kapag, kapag pwede ka naman mag-pan around, I think hindi siya ganun kahirap. Pero, I don't want to jinx it. Alam, uh, hindi ko, ayaw ko siyang i-jinx. Pero sige, simulan natin dito sa Qatar. Ayun.
Diba? Ngayon, kung gaganahan ako, syempre, try kong hanapin yung tamang kalsada, pero hindi naman ako ganun. <laughs> Anyway, nasaan tayo ngayon? Um, ito mahirap, ito mas mahirap ito. Merong palm, tapos mabundok, and then I think medyo pula yung, medyo pula, medyo brownish soil. Tapos yung sun, di ko mag-gauge kung saan. I think sun north ata. Nasa hilaga ata yung sun. So, ibig sabihin yan, sa southern hemisphere siguro tayo. Pero di ko alam eh. Kasi yung inisip ko is baka Brazil to. And then, di ko alam eh. Siguro Brazil. Brazil siguro. Pero di talaga ako sure eh. Kasi mabundok. Anyway, kung Brazil yan, uh, try kong humula dito sa may area na to. Pero di ko alam. Di ko talaga alam. Ayun, Brazil nga. Ito sa area na to. Ito kasi typically yung mahili. Ito, ma maburol ito. Saka ito, Minas Gerais. Pero, on dry kasi yung landscape. Oh, oh, nice. Oh. Siargao! <laughs> Oh, Siargao! Wow! Guys, alam niyo ba napakamahal sa <laughs> sa Siargao? <laughs> Mas ma, mas mura pa ata pumunta sa Japan kaysa sa Siargao eh. Ah, uh, napakamahal pumunta sa Siargao, guys. Parang thirty thousand ata. Pero sige, kung Siargao yan, uh, assume ko naman na tama. <laughs> Pero guys, mahal talagang pumunta sa Siargao. Siargao is dito. Mahal sa Siargao, guys. Mas ma- mas mura pang pumunta sa Japan kaysa sa Siargao. Ah, uh, kasi in demand ata yung in demand ata yung ano dito eh. Yung yung tourism dito. Uh, interestingly enough. Ano to? Okay, nasaan na tayo? Bakit napakapatag ng landscape? Pero yung houses mukhang Japanese, no? Speaking of Japan, kung Japan nga ito. Pero parang hindi. What, parang ganito yung... Hmm? Wait, Japan ba to o Russia? <laughs> Russia to, bro. Ayun o, may parang Cyrillic na letter. Nagre-record ba yung boses ko? Ayun, nagre-record nga yung boses ko. Anyway, may Cyrillic na letter. Tapos napakapatag ng landscape. Tataka ako. Wait, Japan ba to? Ba- bakit mukhang Japanese yung houses? Pero hindi ko siguro nakita na maayos. Tapos, ayun, kapag Russia, wala akong alam. Ito talaga yung pinakamalaki kong weakness, guys. Itong Japan. Ah, uh, Russia pala, sorry. Tapos napakapatag ng landscape, no? So parang, ano yan, yung nandito? Usually, ito yung mapatag, di ba? Itong, itong area na to. Ito kasi parang hindi siya masyado mapatag. Pero di ko alam. Siguro dito tayo. Pero, ewan. Ayun nga. Ito nga yung mapatag na Japan. Uh, Japan. <laughs> Russia! Ang kulit! Russia.
Tapos ito, nagda-drive tayo sa kanan. Tapos may ganitong klaseng kalsada. Tapos may ganitong klaseng tanim. Um, ano ba to? Ano kaya to? Isang parte ng United States siguro to. Kasi kung maraming corn, tapos ganito yung itsura ng kalsada, I think U S yung ganito eh. Pero di ko alam kung nasaan sa U S ito. Yung pagkakaalam ko yung corn distribution sa, sa U S. Dito siya sa may Indiana, Illinois, Iowa. Pero feel ko na sa Iowa lang tayo, no? Kung ganito. Tignan natin anong itsura ng, ng land. Siguro parang, parang ang Iowa. Pero di ako sure ha. Hindi ako sure. Pero sige, guess na lang natin. Ah, uh, Minnesota. Okay. Ah, hindi masyadong malala kasi no move eh. <laughs> Kung N M P Z ito sigurong malalang malala to. Pero ito yung nakuha natin for four minutes. Okay, next. Ano to? Um, ano to? Driving light siguro? Ayun yung, ito yung sign, oh. Precaution, entrada y salida, equipos pesados. Bakit ganyan? Tapos, hindi ko na alam. Uy, may cactus. Kung cactus siguro, yung tatanungin natin, siguro Mexico, no? Alam mo, nagpa-practice ako ng Mexico kanina. Tapos, hindi ako masyadong magaling doon. Mahaba yung license plate, kaya nagtataka ako kung Mexico ba talaga ito or kung Peru or Chile siguro. Mukhang posible, posibleng Chile. Uh, nasan yung sun? Nasa north though. Nasa north yung sun, so ibig sabihin hindi tayo nasa Mexico. I think kung titignan natin sa road lines na all white, ibig sabihin Chile, Chile ito. Ah, uh, kung Chile ito, saan kaya sa Chile? Kasi tama yung ano eh, tama yung reflector eh. Tapos yung bundok, dry. Kung Chile siguro ito, ah, uh, hindi ko alam eh, hindi, hindi ko masyadong pinag-aralan sa Chile. Pero sa tingin ko nandito siguro tayo. Uh, may bandang north, hindi masyadong north. Ah, Argentina. Ah, akala ko. Niloloko talaga ako, no? Tapos ito, sun north ulit. Nandito, hilaga na naman yung sun, yung araw. Um, tapos makikita natin ang daming corn. Corn ata to eh. And then napaka-red ng soil. Napaka-pula. Uh, kung ganito ang itsura ng siguro nasa saan part tayo ng Brazil? Siguro nandito tayo, no? Sa may, Ito, sa tingin ko ito yung, ito ba yung may maraming corn? Itong area na to? Mag-hedge na lang ako kasi hindi ako marunong mag-region kasi sa Brazil eh. Kailangan ko talaga aral ng Brazil. Yan, Mato Grosso do Sul nga. Eh, eto, Chile to. Yung kanina, joke time lang. <laughs> The joke lang. Nakita ko kasi all white yung road line eh. Kasi kung all, all white yung road line, Chile. Tapos puting, tapos Gen four kasi yung problema. Kapag, ano, kapag, kapag Gen four, mahirap identify. Chile. Pero ito, kitang-kita mo yung kotse puti, tapos dalawang white na road line. I think ito, siguro nandito lang tayo, no, sa may area na yun. Wala akong masyadong alam sa Chile, hindi ko siya strength na country. Hindi ako malakas sa Chile. Anyway, uh, ito New Zealand ito. Uh, bakit? Or actually, New Zealand ba to? Bakit parang mukhang Australia? Wait lang. New Zealand ba ito? Hindi, Australia to eh. Tasmania yung, yung pole ata. Or wait, wait lang. Wait. Ha? Tasmania yung pole. So, hindi to New Zealand. Ano lang to? Tasmania lang ito. Ata. I think Tasmania. Pero, oo, kasi hindi hindi na nagra-wrap yung red sa ano eh, sa, sa may bollard eh. Tasmania ata ito. Ata ah. I think Tasmania yan. Siguro nandito tayo, pero hindi ako ganun kagaling. What? Bakit nasa Melbourne? Ha? Niloloko talaga ako, guys. Tapos ito, itong ganitong klaseng bollard, I think sa ano, itim din yung color ng stripe or yung strip, hindi stripe. <laughs> Ito, Austria to. Tapos kung sa Austria, siguro sa may bandang, ito no, area na yan. Yung okay naman, solid naman. Solid naman si nineteen thousand. Puro kasi malalaki yung bansa na binigay sa atin doon. Pero ayun. Yun, wala pa rin ako mahanap na trabaho. Tapos kakalabas ko lang ng aso ko kanina. Ah, uh, napakatagal niyang umihi. Tapos ito, nasa Brazil tayo. Napaka-dry ulit ng landscape. Tapos ganito yung bahay. Ah, uh, hindi ko alam kung nasaan sa Brazil ito. Hindi siya, parang, ang hirap i-describe, no? At least ako nahirapan ako mag-describe kung nasaan tayo kasi red yung soil, tapos ganito yung, ganito yung pole. Ano kaya to? Saan kaya sa Brazil to? Kung sa Brazil, siguro, siguro naman dito tayo, no? Or something. Hindi ko alam eh. Wala akong alam. Actually, siguro, ah, shit! Nagulat ako dun. Nagulat ako dun, guys. Anyway, tutuloy pa natin ito. Uh, Oo na, gets, gets, gets. Sige na, sige na. Anyway, na, na jump scare ako doon. Tapusin na lang natin itong game na to. Ako nagtataka kayo ba't may timer. Uh, pang-remind lang na umabot na tayo sa ten minutes ng video na ito. Simula ng recording. Pero ito, ah, uh, nahirapan pa rin ako mag-guess eh. Ano kaya to? Pain ba to? May pylons, tapos may ganitong halaman. Tapos itim yung kotse, tapos sun sa Hilaga ulit. Spain ba to? Ba't parang Spain ba to? Di ko alam kung Spain to, guys. Pero sa tingin ko Spain kasi I think yung pylon siguro yung magiging clue ko. Pero hindi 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 sure to ah. Hindi to guarantee. Kadalasan kasi may makikita kang pylon sa may Spain saka sa Turkey. Tapos hindi naman to masyadong mukhang Turkey. I think mas mukha tong Spain, Espanya. So siguro nandito tayo pero again, hindi ko alam. Siguro nandito. Um, di ako sure, di ako sure. Ayun, dito nga. I think dapat mas nag-west ako ng konti. Tapos ito, nasa Brazil ulit tayo. Malaking bansa na naman. Uh, may Brazilian pole ulit. Tapos, ano pa ba meron dito? Mabundok. Uy, mabundok. Pero walang support yung pole. Kung walang support yung pole, ibig sabihin yan, baka nasa northeast tayo o Roraima. Tapos hindi naman to siguro mukhang Roraima, no? I think hindi naman siya mukhang Roraima. Kasi yung Roraima parang mukhang Amazon na Amazon talaga eh. Siguro nasa northeast lang tayo guys kapag ganito. Pero hindi ako sure ha. Kung northeast siguro nandito tayo sa Pernambuco or siguro mas ano pa, mas Hilaga pa, pero wala akong alam masyado eh. Ayun, Piaui. Piaui lang pala tayo guys. Uh, and then ito, I think ito mukhang U S. Ah, uh, kung tatanungin mo sa akin kung bakit, actually hindi ko din masyadong alam eh. Pero parang kadalasan kapag nakita ko yung ganitong klaseng, alam mo yun, yung ganitong klaseng wood, yung ganitong klaseng like woods or forest, parang iniisip ko yung mga Appalachian, no? Ah, uh, ayun, tapos merong merong clue na ginagamit yung mga mga bihasa sa GeoGuessr kung saan titignan nila yung kung ilan yung triangle sa may kotse. Tapos dito makikita natin dalawa yung triangle. So kung dalawa yung triangle ata, kung hindi ako nagkakamali, I think U S. Tapos kung isa lang yung triangle dito sa blur, ibig sabihin ata Canada yun. Pero Canada kasi hindi masyadong mabundok na ganito eh. Kung mabundok man sa Canada, iba yung puno. Parang mas pine tree yung itsura. Ito kasi parang mukhang Appalachian yung puno. Hindi ko hindi ko siya masyado ma-explain kasi hindi ako hindi ako biologist, hindi din ako botanist. Alam mo yan?
Pero sige, uh, sabihin natin nasa U S tayo. Nasa U S tayo, tapos ganito yung kotse. Kung tama yung pagkakahula ko, ibig sabihin siguro, baka nandito lang tayo sa may, sa may Virginia siguro. Basta nandito tayo sa may Virginia, West Virginia or something. Hula ko na lang dito. Actually, mas, wow. Ganun ka norte? Okay, mas, <laughs> mas norte pala guys. Uh, hindi naman tayo aabot sa twenty K ulit. Pero tuloy na lang natin. Uh, tapos may ganitong kotse. Puti. Tapos yung puno. Ano to? Hindi ko alam eh. Bakit puti yung kotse? Ha? Ba- nalilito ako guys. Bakit? Wait, Eswatini ba to? <laughs> Wait lang, Eswatini ba to? Saan? Nasa norte. Puti yung kotse. Wait lang, Eswatini ba to? Ha? Bakit hindi siya... I mean, meron naman yung matatangkad na grass. I think Eswatini, pero may iba pa bang guesses dito na pwede? Bakit iba yung itsura kapag Eswatini? Mukha siyang Brazil. Ako lang ba? Pero mukha siyang Brazil. Ha? What the? Bakit ganito? Ba't ganito itsura? Driving left ba? Hindi ko, hindi ko, hindi ako magaling sa kotse eh. I think driving left siguro. Or siguro, hmm. Sa Eswatini ba tayo? Hindi siya masyadong mukhang Eswatini eh. Yung kotse kasi para makikita mo siya sa may Eswatini, Lesotho, Botswana. Pero yung Botswana kasi masyadong patag, tapos yung Eswatini, yung Lesotho, mabundok naman. Ito parang hilly lang, saktong hilly. Tapos yung kotse, ano pa ba? Kasi ano eh, yung kotse na yan, makikita mo yan sa Chile. Mukha ba tong Chile? Hindi. Parang hindi mo siya, parang itong kotse na to, hindi mo siya makikita sa Brazil. Pero bakit kasi mukhang Brazil yung landscape, no? I think Eswatini to. Again, tingnan natin. Uh, yung sun nasa norte, yung kotse puti, sakto. Pero yung landscape, hindi masyadong... Anyway, wala akong masyadong alam. Uh, tapos di naman din tayo aabot sa twenty K, so okay lang, hulaan na lang natin. Putang inang yan. The fuck? Peru? Bakit may Peru? Hmm. Sabi na nga ba parang may mali sa puno eh. Parang may mali sa puno. Kasi nagtataka ako, bakit bakit may ganitong halaman? Itong halaman na to mukhang Brazil eh. Tapos, wala namang ganitong kotse sa Brazil. Ah, okay. Ah.
First time ko makita yung Peru na ganito yung itsura. Kasi mukha siyang, mukha siyang Brazil. Pero hindi siya Brazil. Nagtataka ako, ano pa bang bansa may ganitong puting kotse? Hindi ko naisip si Peru. Alam ko si Peru may puting kotse, pero hindi na kasi madalas na nakikita itong puting kotse sa Peru eh. Kasi yung Peru ngayon parang Gen four na siya. Ibig sabihin blue na yung kotse tapos may quality. So kasi parang, parang napakalumang ito, no? twenty. Sabi na nga ba mali yung puno eh. Sa mukhang Brazil yung itsura ng escape oh. Ay. I mean, di naman tayo aabot sa twenty K pero alam na may coverage pala dyan. Ay, nako. Okay. Uh, ito na yung video natin. Um, di tayo nag-end sa magandang note pero ganito, kaya ano eh, kaya arbitrary rural world yung tawag dito sa mapa na ito eh. Kasi kadalasan yung pinapakita sa yung mga coverage, hindi siya, minsan hindi siya masyadong ka-common. Saka, di ko, uh, ewan ko, parang hindi ko lang talaga maintindihan kung ano yung nakita ko dun sa round na yun. Isip ko talaga yung, yung soil mukhang Eswatini pero mukha siyang Brazil. Ay, next time na lang siguro. Pero ayun guys, uh, salamat sa panunood at siguro bukas ano naman, less extreme region guessing naman. Anyway, salamat guys. Uh, ito na yung video natin for today. <laughs> Medyo sad ending pero okay lang. Anyway, salamat. Peace.